Yun, okay mga kadyo. Magluluto tayo ngayon ng ginisang mais. At ito ang unang gagawin. Let's go! Ayun, una muna, maggagayat tayo ng mais. Puting mais. Ayan yung mga ginayat ng puting mais. Tapos lalagyan natin ng dahon ng ampalaya. Ito yung mga ginayat na mais. Tapos pagkatapos nun, maghihiwa tayo ng sibuyas. At tapos nun, maghihiwa naman tayo ng baboy, yung may konting taba. Ayan, yung hiniwang baboy. At ito naman ang bawang. Ngayon, lalagyan natin ng mantika at ilalagay natin ang baboy para pampalasa sa ginisang mais. Yan, lalagyan naman natin, natin ng bawang. Ihahalo natin.
Ito yung taba niya.
Tapos no, sibuyas. Ihahalo din natin yan para lumasa. Tapos no, lalagyan natin ng ang, uh, mais, puting mais. Ayan. Hahaluin natin. Tapos no, lalagyan natin ng tubig yan. Ayan, lalagyan natin tubig. Tapos hahaluin natin ulit. Lalagyan natin ng paminta at asin. Tapos no, hahaluin natin hanggang sa kumulo yan.
Yeah.
Yan, yung medyo malapot-lapot na, ilalagay na natin dyan yung dahon ng ampalaya. Ayan na. Ayan. Pagkatapos niya, pakukuluin natin at hahaluin natin ulit. At ayan na, sinasandok na natin ang finished product, ginisang mais. Ayan. Let's go mga kadyo. Ayan na, kain na tayo. Sarap, umuusok pa oh.